Tiyak na magiging patas ang paglilitis ng International Criminal Court kay dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa kasong Crimes Against Humanity. Yan ang sinabi ng ICC accredited lawyer na si Attorney Joel Ruiz Butuyan, at sa katunayan ay marami anyang pribilehiyo na ibibigay ang ICC sa dating Pangulo. Kabilang na dito ang pagbibigay ng mga ebidensyang nakalap ng prosekusyon na pabor sa kanya at makakatulong sa kanyang depensa.
Kaya napaka-fair ho yung mangyayaring trial dahil sa prosecution level pa lang <laughs> meron ng obligasyon yung ano na kung meron kang natisod dyan na ebidensya na pabor sa akusado, ibigay mo sa kanya.
Oo.
Idinagdag pa ni Butuyan na makikita rin na patas ang tatlong hukom na babae. Sa katunayan, tatlong reklamo ang inisyal na gusto ng prosecutor na ihain sa application for warrant of arrest, pero hindi ito pinaburan ng tatlong judge.
Tatlo yung demanda ng gusto nila. Crime against humanity for murder, crime against humanity of